Sulyap sa nakaraan. Plato. Si Plato, mga 427 hanggang 347 BCE, ay isang paganong pilosopong Griego. Siya ay ipinanganak sa Atenas sa isang maharlikang pamilya at may mataas na pinag-aralan. Malaki ang naging impluwensya sa kanya ng kilalang pilosopo na si Socrates at ang mga tagasunod ng matematiko at pilosopong si Pythagoras. Alam mo ba, si Plato ay tinuturing na isa sa pinakamaimpluwensyang intelektual sa kasaysayan ng kulturang kanluranin. Naging interesado siya sa politika noong kabataan niya, pero nadismaya siya sa sistema ng gobyerno. Sumulat siya ng mga akda sa mga paksang gaya ng etika, katarungan, karunungan, pagiging katamtaman, debosyon, kaluluwa at kagitingan. Ang pinakakilalang estudyante ni Plato ay si Aristotle, na naging edukador, pilosopo at siyentipiko. Matapos maglakbay sa mga rehiyon sa Mediteraneo at sumali sa politika sa Siracusa, isang Griyegong lungsod sa Sicilia, bumalik si Plato sa Atenas kung saan itinatag niya ang akademya na sinasabing ang kauna-unahang unibersidad sa Europa, ay naging isang sentro ng pagsasaliksik sa matematika at pilosopiya. Bakit dapat kang maging interesado rito? Malaki ang naging impluwensya ng mga turo ni Plato sa relihiyosong paniniwala ng milyon-milyon. Pati na sa mga nag-aangking Kristiyano na karamihan ay nag-aakalang ang mga paniniwalang ito ay batay sa Biblia. Pangunahin sa mga turo ni Plato ang ideya na ang tao ay may immortal na kaluluwa na nananatiling buhay pagkamatay ng katawan. Ang immortalidad ng kaluluwa ay isa sa paboritong paksa ni Plato, Body and Soul in Ancient Philosophy. Gayon na lang ang interes ni Plato sa kabilang buhay. Sinasabi ng aklat na Body and Soul in Ancient Philosophy na ang immortalidad ng kaluluwa ay isa sa paboritong paksa ni Plato. Talagang kumbinsido siya na nanatiling buhay ang kaluluwa pagkamatay ng katawan para tumanggap ng ganitong gantimpala o parusa. Sa kabilang buhay, depende sa mga ginawa ng isa noong nabubuhay pa siya sa lupa. Sa 9 na siglong pag-iral ng Akademya ni Plato mula 387 BCE hanggang 529 CE, napakalakas na naging impluwensya nito. Ang mga ideya ni Plato ay naging popular sa mga lupaing sakop ng Gresya at Roma. Pinaniwalaan ito ng pilosopong Hudyo na si Philo ng Alejandria pati na ng maraming lider ng Sangkakristiyanuhan. Dahil dito, ang mga paganong pilosopiya, kasali na ang immortalidad ng kaluluwa, ay unti-unting naging bahagi ng turo ng Hudismo at Kristyanismo. Ayon kay Plato, kapag namatay, kung ano talaga ang bumubuo sa atin na tinatawag nating immortal na kaluluwa ay paroroon sa ibang mga Diyos para magsulit, isang bagay na buong tapang na hinaharap ng mabuti pero lubhang kinakatakutan ng masama. Plato, Laws, Book 12.